Bilangin, bilangin. Ang hirap bilangin. <laughs> Wala akong ibang nakita maliban sa puro itim.
Puro itim.
<laughs> Oh, may puti din sa wakas, oh. Yung ngipin ni Luna.
Ngipin. <laughs> Natawa ng kapapa na ko.
<laughs> Ano yan, Luna? Ngipin mo na lang yung maputi. <laughs> Ang itim ng budhi ninyo. <laughs> Oh, grabe, oh. Ganda, oh. Kikintab. <laughs> Ah. Ayan, mabilang ba? Oh, 10 yan lahat, oh.
Mabilang mo yan. <laughs> Puro itim. <laughs> Halika, baby. Kiss mo na, mama, be. Kiss mama, kiss. Kiss. Kiss mama, be. Mm.
Tatlo lang yung may konting kulay na puti, oh.
<clears throat>
O, natakpan, wala naman kitang puti. <laughs>
Oh my God.
Ah.
Ay, nako. Oh, grabe, Dede. Yan, ah. Hindi ka makakuha, bebe. Ah, say hi muna. Hi. Dali na.
Dami ano ni Luna. Biro mo yan, 10.
Oh, baby. <laughs> Dito, dito. Hanap tayo, Dede, dito.
Okay naman kay Zola, oh. Apat. At least ito, iba-ibang kulay. O, di ba, Zola, no? Oh, ayan. Kita, oh. May brown. May puti. Malalaki, malulusog kasi apat lang. Kay Luna, liliit kasi 10. Biro mo yan, oh. Isang araw lang pagitan ng dalawa, nauna si Zola. Hi, Zola. Tingin ako. Oh, di, busy, busy. Nag-aagawan, oh. Ay, oh. Alright.